Saan tayo kakain?
Mahirap naman magmaneho
Jollibee?
Kayo na lang, pwede.
na Mahirap na magmaneho ng nagpa ako tsinelas mo ito nakabago yung driver mo, luma ang tsinelas.
<laughs> Doon na lang. Hintayin ko na lang kayo. Iisa lang naman ang driver ko. Ano anak?
<laughs>
Iikot kita sa Ferris wheel eh. Hindi mo kasi binantayan yung tsinelas ko. Ayan tuloy.
Tanga, hindi gumagana yung Ferris wheel.
Hindi gumagana. Oy, tumabi kayo.
Pero daming nakasakay.
Marami ba?
Oo, may sakay.
May oras yan.
Gusto bumili ni Ate ng whiskey daw.
Kakalokang tsinelas yan.
Dapat nga sa Robinson.
Roger.
May cellphone, picture, picture.
<coughs>
Wow, ay tour guide natin ha. Ay tour guide kami. Mga
Saan na bang ATM dito? Bahala kayo.
Ay, hanapan niyo ng ATM mamaya. Ako yung makabacktrack.
Ayan, hindi pa kumakain. Ano yung bituka ng manok?
Eh, diyan kayo kumain.
Hindi siya kumakain ng bituka ng manok.
They say what? Beef or
Beef. The one beef, of course. Shawarma.
no baboy?
No?
Huh?
Beef. This one is beef.
You tell them?
Oh, beef and chicken.
Huh? Beef and chicken.
You want that one?
Huh?
This one, oh, nice also.
Yeah, this one.
Ah, which is, ah?
Huh?
Which is it?
Ah, with cheese.
Ate, beef lang, di ba? Beef lang dito.
Meron naman pong chicken.
Walang pork, di ba? Ah, yung ano, ano to? With cheese.
Ilan po?
Isa lang.
Ano na ka na?
Ano, hanap tayo. Hanap tayo. Ay, nakawayan mo.
Spicy po ba, ma'am?
Opo, spicy. Spicy di.
Hmm.
You got a cash?
Isa lang, ma'am.
Zero one.
May cash ka dyan?
01.
May cash ka? I don't have cash eh. Okay, I want also. Ay, di. Teka, pili ako. Ano masarap? <laughs> Ano masarap dyan? Nachos? Nachos, Nachos.
What you want? Huh?
Doon daw sila. Gusto ko yung nachos. Masarap ba yung nachos? Ha? Nachos. Nachos overload? With cheese. Ano yan? Wala
Spicy.
kasi akong ano eh, kung cash dito.
Mommy? Hmm?
Nachos.
Ben? You want?
Doon daw siya. Beef noodles. One book beef noodles. Sana naghanap na kayo ng bangko. Ayan, bangko. Saan sila nakaupo? Doon?
Sa inyo po?
Buti pa may cash si Daddy. Daddy, you have coins? Then later. Teka lang ah. Teka lang, be.
Bago pa kayo Maria lang, 175 lang.
Wala din.
Spicy din po yung nachos niyo. Yes, daw. Spicy daw.
Ito siya. Magkano ba yan? Ha? May coins ka? May coins ba yan? Just give me. Ha?
Ayan, may kanin yan.
Oh, bigyan na lang kitang pera.
Ayan, may kanin, oh. Yes, ma'am. Sa Oh, meron din. Shawarma rice. Ano ba sa'yo?
Ano sa inyo? Bahala kayo.
Akin, shawarma.
Shawarma?
Bili mo ko.
Teka na. Give them the 500 pesos.
Bili na shawarma.
I don't have change. I don't. Give them the 500 pesos. Buy one to buy two.
Oh.
Ayun na. Ayun na na. Hindi na. Bili na kayo.
No.
Ay, ewan ko. Ano gusto niyo?
Ito, bibili na ako dito.
Saan ka?
Ang gusto mo lang.
Ayun o. Upuan.
Ano sa binibili? May beef pares doon. Tsaka beef mami. Pa-orderin mo muna yung mga anak mo tsaka si Kuya Ari.
Eh, meron na kami. Ayun kami, oh. Ayun oh, daddy.
Pa-orderin mo
Doon tayo. Upo, upo tayo doon.
dito, oh.
Dito tayo.
Ayan ang dami, oh, dalawa.
Ayun tayo.
Doon kayo. Ay, sorry.
Ha? O sige, magbababoy pa kayo.
Dito na lang. Dito
O, dito tayo. Daddy, halika na. Dito tayo. Upo kami dito.
Kaya dyan.
Kaya nga.
Asikasuhin mo yung mga anak mo.
Ayun na, meron na. Binigyan sila ni Adi ng pera.
Ayaw niya na?
Oo, ayun na. Kumakain na siya. Anak, nando kay RC yung pera. Ah, kay RC yung pera. Ayoko. Meron na kami. Ayun kami, oh. Shawarma. Hindi, doon kayo umupo. Oo, doon kayo umupo kay ate mo.
Asan ba si ate?
Ayan, oh.
Asan na ba yung pambayad namin?
Ando kay kuya mo. Ayun, oh. Ayun na, bumili na si RC, si Steven. Next si Pekto. Ayun si Pekto, oh.
Babayad.
Kain kami, guys.
Ano, ayaw mo sisig? Sisig.
Dito kami. Ayan sila guys. Umanggulo-gulo ng ano ko, umiikot. Oo, ayan. Eh! Oo nga. Ano sa'yo, Ana? Ano yan? What is that? Ano ang pagkain mo?
Ayan, parehas lang yan.
Ha?
Ano ba yan?
Parehas?
Ano ba yan?
Ito yung ano, nachos.
Ah, beef.
Ah, beef? O, dito ka na sa tabi ni Tita Ate mo.
Shawarma.
Kumain ka na.
Mamaya.
Hindi ka may binili ng drinks mo? Ano kay kuya?
Eh, tingnan mo, busy pa si ate.
Ah, ano kay kuya?
Wala, madami sa kanya.
Ah, no.
Ate, kinuha ko yung ano, pala, Jeff. Yes!
Dito kami, anak. Ayan. You take them. Ayan. <laughs> May nakaupo dyan, anak. Dini ka sa kabila. Dini ka sa tabi ni Daddy. Hello, my drinks. I forget in the car.
Careful, mano, ha? Yung ha?
Uy, ano ko siya? Sana all. <laughs> Eh, umorder ka na, Prince? Ha? Umorder ka na? Umorder mo.
Wait na lang. Hindi nga pa. Kulit mo may chicken ka naman. Proven. Ano ako ng proven? Kala niyo mal-healthy yun. Kain mo.
You want drinks, di? Just a water? It's the bottled water. I forgot in the car.
Ano ganyan? Patry nga ako.
Nice. Ba't ang tagal naman ng pupunta? Anong nangyari? Anong binili mo? Ito mo siya katabi ng
Ano ba yung tissue?
Ano yan? Carbonara?
Ma, ano? Pwede ko.
Wala eh.
Shawarma nga.
Ito kaya ubusin mo.
Ben, Ben.
Bili mo tubig, daddy mo. Nak. Dito, oh. Wala na si Kuya.
Nachos not crispy. Nachos
Yeah.
Kumakain ako, nakatulog na tayo.
Ibang soft drinks. Tubig na. Tubig. Just water. Ibang soft drinks. Isa lang, isa lang.
Uy, ano ba? Teka lang, magpa-post lang ako.
Yan sila, guys.
Yan.
Tayo na lang siya, tayo na lang.
Sisig.
Mawawala yan dyan. Hindi nyo muna ilagay yan, mawawala yan.
Eh, maiwan niyo pa yan.
Mga pinagpalitan naman.
Nasog ka na kayo.
Kahit na.
Grabe ka naman!
Pang araw-araw nyo.
Asa Steven?
Oh, mainit.
Bumili. Dito kami guys kumain sa, anong tawag dito? Night market? Night market in Gapan. Ang daming kumakain, no?
Nagugutom na, ba't subuan niya anak niya?
<laughs>
Hindi, dito na.
Bakit kakaiba yung ano, yung drinks ni Steven?
Yan?
Aray ko. Avocado?
Bebe, go.
Let's go, let's go. Let's go, let's go na. Oh, let's go. Let's go, let's go. Oh. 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 Oh, sige, walk.